Ano, umakyat na si Tita. Halika. Oh, Tita! <laughs> Tita, mahulog ka dyan. Ayan siya, umakyat na siya, oh.
You know her in TikTok?
Dati talaga ano yan?
You know her?
Ala, sarap. Oh. You're not allowed here. This is video.
Na, ang balya bata, takakuno kayo same face na.
You're not allowed. <laughs> She's my mother. She's my mother. <laughs> Dito ko niya. Tingnan niyo, oh. Ah, sarap-sarap.
Inday, ara ka da, ano na lang na.
Fresh na fresh.
You want makas?
Tita, mag-ingat ka dyan, ha? Ayun siya, oh.
Ang bag ko no, yatag niya sa imo ang bag.
Ay, nahulog!
Maria, come.
Ayun si tita. Tita, mahulog ka dyan. Ako hindi ako maalam mag-akyat.
Where's Mama?
Tingnan niyo. Oh.
I throw?
Ang dami, dami, dami.
Rona!
Ang dami, dami.
Be careful there. I saw like the stick there.
Oh, yeah. Ah, sino gusto bumili ng mangga?
Let me
Ayan.
Kaya naman ni Day, halong, day, ha? Ano sabi ni Sir Monsor? Halong.
Walang insurance.
Walang insurance.
Yeah, dahil wala insurance siya. Ah, sarap.
Nag-inom ko na sa gamot ni Jimmy kasi matulugan ko. Wala mo ko rin mangtangan si Liman.
The stick, get, hindi, the stick is here. Oh, na. Sabi ko halong na dira.
Ay, nami tingog. Sige na.
Ay, oo.
Kumanta?
Sino?
Nagkanta sa akon. Japanese ang ginkanta kag English.
Hala, hindi pala naka-record yung TikTok ko. Ay! Naka-record pala si tita. I-video na ko.
Pati ama ko nag-TikTok na nilang mangga.
Hala, si tita nakaganyan pala, oh. Ang taray.
Ang taray.
Ah,
Eh, mahulog ko kaya karon niya yun. Yata talaga mapaghalong. Guys, siyempre nakachinilas pa tayo.
Gusto mo? Dala na. Hello, ay puta dya. Okay na?
Okay na.
Okay.
Okay, rolling. 1, 2, 3.
2, 3, go! Mangunguha kami ngayon ng mangga. So kung sino gusto bumili, nagbebenta kami ngayon
Kadami pa yung
Ay, Rona, naka kao sa ano, sa
ng mangga dahil sa tawag ng kahirapan. So magbebenta na lang kami ng mga mangga. At mag-harvest kami ng manggang hindi amin.
Manong
<laughs> Ayun si Tita Rona, ipakita mo si Tita Rona.
Ah, ginagawa mo.
<laughs> Oo.
Rona? Ko, napaghalong nga, Rona, ha?
Ginagawa mo.
Tapos, dahil hindi amin to, <laughs> i-video namin at ibebenta namin ngayon.
Look. Day, nakachinelas ka gali, day. Grabe kasosyal ba?
At hindi ako pwede umakyat dahil syokot ako mga friendship.
Ay, baby,
Dito lang ako yung ito lang, oh.
nagmedyas ka na lang, be.
Kasing tangkad niya lang.
Oh. Yeah, oo. Siyempre.
Nasa pinanigid eh.
1 kilo 10 dirham. So kung sino gusto bumili ng fresh na fresh na mangga, pick from the roots ba to?
Butterfly! Mama, butterfly!
Ay, <laughs> From the puno.
Bia! Bia!
Yay!
Help there.
Tapos andun pa, oh.
Dai karadlukan.
Ang dami-dami.
Go, you can do that.
Uy, Bibang, ari man si Maxi, tita Bong niya nga, ano, i-videohan na sa, oh, ginbilin ko pang cellphone ko.
Na? Hindi na.
Ay, be careful, be careful.
Bless you.
Ara, cellphone niya dahil nako, na, mahulog.
Hindi mo, hindi mo. No, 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 no. No.
Dito na siya sa taas.
Just take it ka. Oh, dali ka.
Akin na. Akin na, tita. Ay, hindi. Pinatay mo. O, dagdag ko pa.
O, di ba? Pati yan, i-videohan pa.
O, dali, dali ah.
Go, there, Bia.
Tita.
Okay, 1, 2, 3.
1, 2. Puputulin ko na ngayon.
No, no, that one she can get the hair.
So, akala nyo sa Pilipinas lang mayroong ganito, ano? Dito rin sa Dubai. Dito ay from Dubai.
Uy, ang hilaw, hindi niyo pagkuara, ho, yellow, ho, luto na, ho.
Namit ning ilaw, tita, ya.
Oh.
Amin na. Ay, wala. Hindi ko, kuha ang puti, oh. Ay, yellow, oh.
Ini? Oh.
Na.
Ah, 10 dirham bawat kilo kay hindi man ni amon ang punuan ti baligya lang namon eh. Kay damo-damo. Dire na di sa Dubai, akala nyo sa Pilipinas lang may amo sine. So every year may ara na kami kadtuan.
Bia.
La, kontrata tita every year. Every year na nakakontrata na kami nga manguha mangga.
Bia, Wow.
Hindi niyo pa video si tita niyo, ah.
Ah, okay.
Wala.
Wala ah. Noted na na iya.
Tama ka na, tama na na.
Na tita na.
Hindi na natin pag-ubusan sa galon.
Ga, pangwaa ang nagkaladagdag kay na ano na, sa init lang na.
Ine?
Oo.
Hindi na nigurot namin ya.
Hindi, namit na saya.
Ine?
Oo, nadagdag lang nasa kay sa init kag sa hangin.
Meron.
Oo. Sige, ako pag singitong ko na, magkaladagdag lang ni sa.
Hindi ah, atos Tita Rona ho. Sobra na na karon tita.
Ara si Tita Rona, tita kami na lang bala.
Ah,
Oh.
Ah, ah, ah.
Nan, amo na lang ginapangimot ko.
Dapat ka selfie ta. Nami sa ano, sunkist.
Saan? Mag-picture ta.
Uy, uy, Mang Damay, makahimo ka mo video.
Meron?
Video lang gidya, hindi sa TikTok, bigyan mo ako.
Mag-araw kay Ate Jenny.
Ah!
Kita mo maselfie ta gani.
Baby Loves, mahulugan ka sang mangga. Ako naman ang mapulot.
Oh, ari ay.
Manamit ba?
Dito, kaya ra ko sa ano.
Kaya nga eh.
Dito lan. Kaya against the light na karon.
Ay, grabe si Rona, gali ho.
Ay, hindi ko malabot ang iban.
Saan mangga?
Hindi malabot, eh, maningit na lang ka.
Hindi ko kabadlagan.
Ari, singita ron. Ari ka, oh. Sa
Manang mahulugan, manang.
Dito mahulog sa piyak balay.
Ha?
Mahulog sa piyak balay.
Give to tita, give to tita.
Hindi.
Ara, Ron, sa idalom sa tiil mo, Ron, ara.
Ang dami.
Ang
Sunkist.
Aga.
ganda.
Hindi kami nadamay.
Wala. Diba? Ah!
Videoin ko.
Mahulugan ka! Come here. Grabe naman ikaw sa imo ano taba. Ginakaasuhan mo ni?
Oo, ginasuhan ko sa, ginpaasuhan na sa sini ni Lolo mo ni Papsi sa kahapon.
Grabe talaga ang karap.
Ha? Magkarap.
Oy, Josephine, ah.
Ari kay nakita ko kay luto na.
Yan biyak balay ka kuha man nato sa biya. Uy, kakahulog to.
Gusto ko ganit pangwaon kay wala pa nila ginasakot. Tagtag ko na to tayo Glenn.
Kailangan pa.
Ara sila.
Mami.
Excuse me, baby girls.
Tita Linda.
Hindi sila pareho sa aton nga mga adik sa mangga.
Ay, hindi na diyan. No, no, no. Diri hindi.
Bis ka na ara, para da mabaka lang na sila. Kung gusto nila.
Ara ron no, pero luto na ron pangsingitan lang ron, kag pamuluton lang din. Nan, halo nga. Pagtindog sang mayo be, kung ano.
Ayan na, tita.
Nan, pangwaa lang ga, pangwaa lang kay.
Ang waon nila.
Pamuluton ta lang na karon.
Go there, go there, go there, go there.
Ah, sa piyak mahulog.
Eh, buto nga pagkadto di sa aton.
Ta sa piyak kakahulog ta.
Tita, sa piyak kakahulog.
Wow, wow, lang dala nila.
Ano na da Arabic man?
Masaka, guro ko.
Te pwede na da makatawid daw, hindi no.
Galing kay hindi ko kabalo.
Hindi eh. Unless kung si yung kamay nila magdakop na kang wala na diya sa ano na ya.
Dito na.
Di, ginabalan sila nga kwaon nila. Kaya kay sila tagtag kaya ako na nila puluton.
Ah!
Dahil damo ang nahulog sa piyak, ang diri isa lang.
Baby, come here.
Ara gyapon no, ara gyapon no.
Ito, ano niya no? Asa na yung lagayan ta?
No, ara gyapon no.
Tita, kanami sa mga ko.
Ron, Ron. Ara gyapon Ron sa dito sa ato sa may ginsingitan mo.
Yes,
Hindi dire pagkadto dire pag nagbutong ka pagkadto di sa side naton.
Baby, stay there, there. Stay there. Ah, sabi ko na.
Handa, come here, come here, come here, come here, come here.
Yeah, you're good.
Maria, taali.
Tita Rona, buti maalam ka umakyat.
Sit down, sit down, sit down.
Alay!
Give your head. Nan papuluton lang na.
Masaya na ko maulo. <laughs>
Come, come here. It's dangerous. Sit down. Ay,
Ay, Diyos ko.
Wala. Wala na to.
Ara, ara, pa.
Ha? Nagbantay.
Sa mga
Maria, come na. Si Ramdan lang to eh. Pero
Ah, gusto mo TikTok kita? No.
hindi siya mag, ano, hindi siya mag, pero magpitas ka naman, hindi bawal
Tita, mahulog ka dyan.
Manang, sang pagkadto ko di sa imo, diin ang gate, amo man na to yagyapon? Ay hala, lutang ko.
Nalipatan mo na siguro, eh.
Oo, dugay na, bi.
Ay. Come down, come here.
4 years old na.
Sino yan? Sino yan? Come here!
Ay, baka mahulugan ka.
Ano, pag nakapag siya.
Ako na.
Maria, you can go up but ask to get somewhere from the other side. Okay? Because it's a good one, you know. The one that you can reach, take it, okay?
You're going up also there?
She knows she loves you to the restaurant. Mga taga-kapitan siya, magsaka na sila ng mukha. Ikaw si Rona, kami Pero pag along-along ka, ha?
Hindi ko na yung kabalo yung magkuhan niya. Wala na ganito niya,
Don't go there to the mango come up. Don't go. Dati ba tawag ka?
Oo, sige. Ano yan? Sabi ko, kita mo, bibi. Baka birthday niya na, tita. Oo, birthday niya na. Kasi ano lang daw ba? Ikabalo ko naman ako mga adik ko sila sa mangga. Ay, di ba balay ko, puro mangga to?
Abi ni Tita, dalaga pa ko.
Ay? Ay, nana, birthday na namin yung mga dalaga ko niya.
Aray!
Tita, sige ka da, ha? Nang ano ka?
Wala kita kayo. Video.
Na, tita.
Ari ay, dali kita, dali kita, dali kita, dali kita.
Ay, Jenny.
Jet, abi mo ng Debs, ari, di ba na sila namupo mangga?
Tita!
Ari ay istorya ha?
Alin ka mo da?
Tita!
Mahulog ka
Babae lang na nabalaan, ay.
Wala, may lang pinihi.
Tita Bibe.
May lang pihi.
Gusto mo mabakal mangga?
Naog, naog.
Wala, wala, wala kami, wala, wala.
Wala, wala, wala. Asa si Beba?
Ah.
Si Rona pa nga, ara sa mangga.
Si Tita Rona sa taas. Si Tita Rona sa taas.
Ah, mangga kayo dyan.
Onggoy! Onggoy ng mangga!
Tita, good afternoon.
Tita, happy birthday! Makanta kami, happy birthday si mo. Makanta kami, dali, makanta kami.
Off, off kami, tatlo.
Birthday.
Ah?
<laughs> Happy birthday to you.
May lampinig.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday, Herbert!
Madam, may lampinig.
you.
Ay, di ka na makadto.
Tita, mababa na si
Ara o, labo-labo.
Oy, hindi ka na makadto.
Asa si Teacher Nilden?
Dire ka lang.
Teacher Nilden there.
May balay na da sila. Ha? Ha?
Mama!
Hamda, come here, come here.
Tita, ara ko sa event. Ara ko abi sa event. Hindi ko nakasabay.
Bia.
Nag-attend ko kasal. Nag-attend ko kasal.
Be careful, ha, Bia.
Oo, amo na nga wala ko nakasabay, busy gid. Nag-overnight kami kamo.
No, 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 ba din? Ara sa ulo mo ron.
Kato kami doon.
Ato sa ulo.
Ara kayo lampinig ko na
Kuha kami mangga. Kay baligya namon.
Hi, Herbert.
Pinangwartahan pa rin.
Nagkato kay bibi ako daw man.
I will eat this one.
Oo, makadto kamo doon. Si Teacher Nilden ang inyo nga ano, tour guide. Ay, ate ka. Hindi, makadto kamo to, tita, eh, di ba? Kisiling mo, makadto kamo to. It's time na makadto ka to. Para sila, para magkita na kamo sa. Ay, damo-damo gali yung tita lang tawas, Tita Rona, oh. Sa taas, oo. Daw, sige lang siya pang puwet. Ano nga tawag puwet?
Na, tama na ron.
Paningit.
Tama na sa mo na.
Sige siya paningit. Ito. Damo-damo gid tita, yo. Damo-damo gid lang
Mama, tama na naman.
Marami sa imo ba?
Hamda. Don't go there, ha?
Ikuti na ka na balik na karon niya mga sangata.
Come here, come here.
Wala na kami di sa balikan kung ako ang magsaka.
Put in the case, put in the case. La, put in the case. No, ata mango, mango, put in the case.
Nalipay ko gid pala sila ko ay sinambig. Asadya-sadya gid sa iya ka itsura.
Wala mo ni naagyan.
Wala, abi.
Put it on, put it on, put it on.
Baka mahulugan siya dyan, tita.
Wala duwa.
Hindi, ara lang sa unan.
<laughs> Give me, give me. I will put it here. Put.
Ah!
This is
Wala na tulog.
Sarap!
Put it here.
Halong biya.
Alam mo, ay manang bebe, makadto kami de, di kay gin pa duty pa na sa kagina, naghambal gid siya nga hindi nyo gid kuya pabiyai,
Biya kikira.
Ay, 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 it's okay.
maluoy kamo sa akon, hulatan nyo gid kuya.
Ah.
Naginulat gid. Ha? Medyo malayo. Hindi kay may sasakyan man si Jenny,
Okay.
Hindi ah.
ibulong.
Ano lang, 17 minutes lang yan kung hindi traffic.
Ah, oo. Pag hindi traffic.
Come here.
Ay, ay, ay.
Come here.
Come here, come here, come here, come here.
<laughs>
Nahupas arab-arab.
Wala kaluto na dala dito yung hugasan ko.
Te, te, siling, pag wala na klase ang mga bata, maihaw kami de.
Madala kami isda.
Madala kami isda.
Siyempre.
Maluto kami Valenciana. Nang maluto kami Valenciana.
Ah, oo, maluto sa Valenciana.
Valenciana.
Tani kung ari ka di nang maluto ta suman, maluto ta ng suman kung ari ka di.
Paparabalas ako sa mga ano. Ano, abi?
Anang, dason mo nga plano bakasyon mo Dubai, diri ka lang sa akon, tapos puli ka lang sa Saudi liwat. Bakal ka lang ticket back and forth, hambala ang imo nga prinsipe kag ang imo nga princess, nga amo na nang i-gift ko na sa imo kadto ka di sa Dubai, diri ka lang di sa balay ma-stay. Tapos puli ka lang ya.
Oy, may balay. Oh, Diyos ko.
It's okay, it's okay, it's okay.
May balay man kami nga dayon sa Riga, pwede ka man dito.
Na.
Oh.
Lagaw-lagaw ka lang nang. Lagaw-lagaw ka na lang para ka mag-enjoy. Pangamuyo ka lang na, sige lang.
Ang tamis, ang tamis.
Mga balunggayo ng kanami ako nag-Dubai.
Ay, ang malunggay yan nag-dry. <laughs> Ang malunggay yan nagtigulang.
Sa init, abi. Oo, updon ko ni sa nang. Updon.
Ang tamis gali.
Oo, ginautod. Ginautod ko sa dapat mana.
Tita, tamis-tamis. Ini, pagluto.
Nami ta sa may bagoong.
O, tanawa sino patay gutom to?
Namit! Hindi man to amon.
Pangawat kami. Tia, are you okay?
Ay, Natulog ay han.
Oh, damo-damo bunga ng babe sa abiyo.
The one that you can reach. Just pick it only, okay?
Pagkadto ko na di sa to gamay panisa. Hindi pa sa amo gid kadako. Galakat ko na di.
Ay, may nasa
Sa taas, kanagdamo ang sanga.
No, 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 don't worry.
Bebe, oh. Ha?
Nambalan ta ka, sindan ta ka na bisa, kadto ka na di.
Librehon ka namon bisa.
Kadto na di pala, tita.
Out, Manang Bebs.
La, la, la.
Namit-namit.
You want to what?
Kay nga ara ka daya sa Thailand. Kay nga ara ka daya sa Thailand.
Teacher, teacher, oh, nang tawag namit-namit. Aw.
Abay, ita mga bata mo kadagko na na iya diri ka sa mga amiga. <laughs>
Dili ka sa mama lakat ka di kuno ya kay may mga amiga di ang mga bata mo dagko na na. Dahil hindi dapat bulabuga dahil lampinig dahil.
Ayaw, kagat ko gani. Ay, abaw, yes.
Oo, may lampinig yung kagat na sa akin na bulabog ya.
Anong lapinig?
You may be kami da.
Tita, di ba yun yung naluluto?
Dili pa kami
Ah.
Tita, hindi na lang da pala magsingit.
Dahil hindi.
Ang libo hindi lang kay may manok.
Ariyaw na bini ko, eh, nakalay.
Hindi
Pretty girl like this.
Abaw, manang may balak isa nga paubos sa amon niya dapat daw sako daw dala namon.
Nang baso. Basi magkalatulog ka.
Dito yung
Di kamusta ka na nga?
Wapagyapon eh.
Wapa.
Dako-dako na kita.
Ano na, you deserve to be
Yes.
You deserve to, ano, to lagaw-lagaw lang.
You're cleaning?
Kay amo na na ang imo nga padya.
Nahukas ang garab.
Tama na na ah.
Nahukas ang garab.
Sige na ba? Ara man lang imo duha ka ano, duha ka
Tama na na. Naog na da.
Amok namon na oh.
bata nga magpinalagaw.
Gani, naog Gani. Dali na, di.
Sa dason ko nga bakasyon, tagaan ka ni Jenny visa, kadto di puhon ka.
Di nang garap. Ato na hulog, hulog. Di, dali na, di.
Oo. Kadto ka diya kay maluto ka sumay sa
Grabe ba? Ginatabok ang Thailand pa Dubai para lang sa sumay.
Oo.
Amo tani ya ka manggaranon.
Kay mga Di, Beko.
Ayan, di ba, tita? Amo tani ya ka manggaranon.
Ang sa may
Yes.
Oo. Tapos balik kay magsiling ka karon nga wala ka kwarta nga may kwarta ka sa pinsaron bisan pila lang kadala mo o diba? Kwarta na gyapon sa iya.
Yes. Manggaranon ta ya. Si tita manggaranon, damo istaran pag-abot sa Thailand, ay sa Dubai.
Basta kadto ka di wala ako pang paminsaro nga magpunta diri sa basta hindi ka yan mahimo hotel, hindi ka makapark og hotel ka wala.
Ay,
Diri ka lang kadto lang
Oo.
damo pagkaon.
sila.
Damo pagkaon, tita.
Kay hindi ka di magutuman, hindi ka man di mawad-an sa balay.
Go.
Kadto
Sige, sige, kada madalaan na ka next year, ha?
ay, sige na sa padala ka.
Sige, sige, kada ah. Madalaan na ka visa next year kasi ka kada. Ano?
What's that?
Ay, kay Soya, isa pa niya.
Tita, pabay ita ya sa teacher Nordin niya, kay nga ah. Mamana na nasa iya.
Dini ako kung kabalo ka masalo, salabi. Dini, dini sa sala.
Hindi ka mag Hindi, hindi ako manang, tita. Ako lang.
Ah.
Baka ano, mabalik. Tita, ha?
Bebe, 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 ako.
Kaya pag bakasyon, sa loob ko muna. Pag bakasyon ka, be, pwede ka na pala makapagbakasyon pala.
Oh. Isa pa, isa pa. Eh, tayo, lang pala tayo.
Kay isa ka nakatuig.
Watch me, watch me. Jenny, isa pa, tita.
Ikaw.
Wait lang, wala pa ako.
Araw nga sa plastic plate sa igo pala. Jenny, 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 watch me, watch me. <laughs> Ano, ipasalo.
Nakita mo to?
Oo.
Ginabuhat yung mga plastic niya butak
Di ara, ipasalo ko lang na sa imo tanan.
Ah, tita, para madali lang na sila yan.
Di, bang, ipasalo ko sa imo tanan.
Pwede ka ganit, really, pakadto ko.
<laughs> Lai, ka ulo ba?
Be careful ah.
Isa-isa lang eh.
Mas lamig pa.
Dra ko cellphone ko na.
Hindi ko
Oh.
Hindi ah.
Tanda ko yung manalo. Sarap.
Kag bayabas ginakawat na. Indian mango, tas balay nga.
Oh.
Oh, wala pa ni tulog, pero hindi pa gyapon libat. Ay, ba, kompleto tulog libat.
Wala na tulog, hindi libat.
Ang iban, kompleto tulog, libat.
Ako pinupos na, gaturog na tuhod.
Ina, bira-bira, siya gid siya.
Hindi ato, yugod ko to, masaka ko to.
Hindi na.
Tama na na ta. Wala ka gid sa ibilin niya.
Hindi kay tagaan ko madala sa dito sa Hamdan.
Damo-damo na niya.
Wala pa.
Diyos ko, mama, ara, ato, wala ginapanguha niya, bala kay padala man na sa aton.
Wala pa kamo to nang urot,
Oo, pabuluton na to. Do you wanna what? Okay. Ate, sige ah. Basta sunod promise na ah.
Tapos na ako,
Visa.
So guys, sarap ng mangga.
Sa April, balik ako dyan. Diyan ako mag-holiday. Oy, teacher.
Mga cellphone ko na ipatubang sa akon, manaog ko.
Tapos na visa ko. Naka-i-update ko na sa ano, i-update ko na sa Monday.
Naog na, naog na ta, guys, kay tapos na
Di ba nakasalang kami?
Oh.
I-update ko lang pala.
I wipe your clothes. I want to wipe your clothes.
Yeah?
Tapos na yung
Yeah. Okay.
Okay.
Basa yung kamay niya. Sabi niya, "I want to wipe in your clothes." Sabi ko, "Okay."
So, ito. Pawis. Ang mangga. Wala na natira. Ayan, dito na siya. Oh. See? Oh, si Pinang, oh. Nagsaka na. Grabe, no? Sa bukid lang. Nasa bukid lang tayo. So, damo na ta nakuha nga mangga. Ari. So, hulat lang kamo da, no? Damo, di ba? Ano, di ba? Malunggay.
Anniversary.
So, malunggay dito.
Anniversary.
Bye, guys.
Ito, August na ah.
Kain tayo mangga.
Hindi nga August.